Today's video, eh, dadalawin nga pala namin yung tropa namin na mag-asawa. Sila nga rin pala yung may-ari nung pinromote namin nakaraang salon na Snip and Dazzle kung naalala nyo. Kaya tara, samahan nyo kami. Layo ng bahay nila, no? Paakyat pa dun sa dulo.
May exercise na naman ako nito.
Oh, may exercise ka talaga eh. Kaya si Mommy Abon,
Pumapayat na. Joke.
pag dito tayo tumira, sigurado ako, araw-araw tayong hingal.
For today's video nga pala ay samahan nyo kami dito sa patahian na parang bahay. Ay mali, bahay pala na patahian. Samahan nyo kami hanggang sa dulo ng vlog na to.
Eto tol, ano to, stock room to. Anong ano dito? Anong ginagawa dito?
<laughs> Ah, mga deliver yan.
Ano na?
Deliver.
Ah, mga i-deliver na. Dito na nakalagay. Eto, mga kasama yan, di-deliver na rin yan. Ang gaganda ng mga tela nila mo, matinga mo.
For shipment na.
Ito, mga ano to, mga pangmatanda, ganon.
Huwag mo yan ano.
Doon naman tayo. Ito, te, ano naman to mga to? Ano naman to mga to?
Ang ganda ng tela nila, no.
Oh, maganda yung tela nila. Mga ano to, te?
Ma.
Mga pang-baby, no? Mga pang-baby ko, mga gano'n na baby mo. Ano, te? <laughs> Doon tayo sa kabila. Alam mo, pangarap ko dating magka-NMAX.
Tingnan natin yung ano. Hmm?
Pangarap ko magka-NMAX. Sana yung kikitain natin sa video na to, pag nag-trending, makabili ako ng NMAX. May asawa ka na, te? Na, may asawa ka na. Ilan taon ka na, te? Nagtatahi.
Hindi nga, trim nga. Ay, makulit nga ni.
Ah, three. Ilan taon ka na nagtatahi? Te, sama ka sa vlog ko, ha. Dito yung trim. Sa kung makikita nyo, guys, ang laki talaga ng ano nila, oh.
Doon naman yung mga tahi nila.
Di ba?
Oo, ang laki.
Malawak. Tapos dito na siguro sila. Ah, may ano pa, ano to? Binibenta to? Tindahan to, tindahan. Te, ay, may tindahan pa. Te, paikot ha.
Tayo doon sa patahin yan.
Isa-isa kayo. <laughs> Dito naman po sa mesa na to, te. Ano naman po to?
Trim din. Trim.
Ba't ikaw yung sumasagot?
Trim din. Bakit?
Alam mo lahat?
Oo naman, ako mananahi ako dati.
Ah, alam mo lahat. Alam niya lahat. Ang gaganda ng mga tela. Talagang ano yun, no, quality tsaka malamig sa ano.
Oo.
Bagay ito sa mga anak natin, ma.
Ano yung tela nito, te?
No?
Cotton,
Cotton? Ah, cotton buds.
spandex, ganon. Makita mo naman yung paano sila magano.
Dapat dito, hindi ka ginugulo eh. Kasi pag ginulo ka dito, maano ka eh. Ano tawag dito? Matutusok, no?
Mm.
Matutusok ka. <laughs> Tapos na to?
Ano po yan daw? Pwedeng gawing basahan.
Ah, pwede kayo. Kumbaga sila yung mga retaso, no?
Oo.
Mm. Ah, tumatahi din sila ng brief. Ay, hindi ba to brief?
Teka, kukuha ako.
Ganda, tingnan mo.
Kuha nga akong clip lang.
Ner, pakita mo yung ginagawa nila. Pakita mo yung ginagawa nila. Diba? Ako sa mga nagtatahi ng ganyan eh. Kasi, kumbaga, hindi rin biro yung ginagawa nila eh. Ako, pagtahiin mo ako ng ganyan, hindi ko kaya yan.
Dito na yung tahayan nila. Ano sila guys, tahimik sila, bawal silang istorbuhin. Kasi pag inistorbo mo sila, maano sila eh, matutusok sila ng ano eh.
Ay, bilis ni tatay, oh.
Guys, hindi ko na lang papakilala sa inyo yung may-ari.
Ay, thank you po.
Pero itong lugar na to, bahay nila to. Tapos dito sa labas, patahian nila. Ang ganda ng business, no? Kumbaga parang kapag mabait ka talagang tao, pinag-bless ka ni Lord.
Ito, guys, kumukuha ng clip.
At gusto ko lang ipagmayabang guys, kaibigan namin yung may-ari nito. Hindi ko lang siya pwede pakita sa camera. At ayun guys, papakita ko nga pala sa inyo yung stock room nila. Tara, samahan nyo ako. Ito nga pala yung stock room. Pinagbigyan nga pala ako ng asawa ko kagabi, kaya ganado ako mag-vlog ngayon guys. Oy, solid!
Wow! Ang dami.
Halika dito, pakita mo, pakita mo, pakita mo. Tignan mo, mga large t-shirt. Halos lahat ng ano nila ganito no, malalamig sa katawan, ano?
Oo. Gaganda ng tela.
Gaganda ng tela.
Ay, ang gaganda ng tela, no?
Oo.
Mga pambata, oh.
Nasaan?
Ayun, oh.
Ito yung gusto ko eh. No guys, oh. Ganda ng tela. Malamig, tas napakabango. Bali pare, saan yung mga deliver ng mga yan?
Ayan, kalimitan, Visayas, Mindanao.
Oo.
Tapos ito, meron Luzon. Tapos pag within Metro Manila, kami na mismo yung nag-ship.
Oo.
Door to door yan. Ngayon, yung account namin via JNT VIP account. Kaya makasigurado silang safe darating yung mga parcel nila.
Okay.
Tsaka solid yung packaging niyan, hindi ma-open ng kahit sinong loko-lokong rider.
Ah, kumbaga, hindi maano, pag sinira, mahalata.
Oo.
Mahalata.
So, super secured yan. Darating sa kanila kompleto. Tsaka malinis. Sure natin gawa dito sa ating patayan is more on sleepwear tsaka kidswear. Yung doon kami, dati kaming top 2 bestseller ng sleepwear sa Shopee.
Oh.
Ngayon, umalis namin kay Shopee kasi nag-direct namin ng mga kliyente para mas mabilis yung transaction. Yan, ayan, trimmer area, piping, overlock, tsaka cutting.
Okay.
Naglalaro ako sa isang apps, mga 1 week lang, pinapalit lang ko agad at nagpapalit ako ng bago. Dahil alam naman natin pag bago, syempre namimigay yan. Scatter agad oh. Beng beng! Nakita nyo naman. Beng beng! Hindi mamimigay ng maliit to. Si Manny, eh kayo, kung gusto nyo maglaro, ilalagay ko yung link sa may comment section.